Sa isang panahon, bago pa sumikat ang mga higanteng kumpanya ng teknolohiya tulad ng Amazon, Facebook at Google, may isang batang lalaki na may kakaibang pananaw sa mundo. Isang tahimik, mapagmasid, at matalinong nilalang na naniniwala sa kapangyarihan ng tiwala, trust, sa pagitan ng mga tao. Hindi siya politiko, hindi rin isang tanyag na inventor. Ngunit sa kanyang isip, nagsimula ang isang rebolusyon na magbabago sa paraan ng kalakalan sa internet magpakailanman. Ito ang kwento ng isang lalaking halos hindi mo maririnig sa mga headline, ngunit ang kanyang imbensyon ay nagbigay buhay sa milyon-milyong negosyante sa buong mundo. Ito ang kwento ni Pierre Omidyar, ang utak sa likod ng eBay. At kung paanong ang isang simpleng ideya, isinilang mula sa pag-ibig, ay nagpatakbo ng isang global na ekonomiya. Sound design, mouse click, modem dial tone, soft hum of early computers. Noong dekada nobenta, panahon ng mabagal na dial-up internet, mga monitor na kumikislap, at mga webpage na gawa sa simpleng kulay at teksto, ang ideya ng online shopping ay tila kathang-isip lamang. Sino nga naman ang magtitiwala na bibili ng isang bagay mula sa taong hindi mo kilala sa internet na halos walang regulation? Pero para kay Pierre, ang tanong ay hindi bakit, kundi bakit hindi? Si Pierre Mourad Omidyar ay ipinanganak noong Hunyo twenty-one, nineteen sixty-seven sa Paris, France, sa isang pamilyang Iranian na lumipat mula sa Tehran bago siya ipinanganak. Ang kanyang ama ay isang surgeon. Ang kanyang ina, isang linguist na may malalim na pagmamahal sa edukasyon at wika. Mula pa sa murang edad, si Pierre ay nahumaling na sa mga pattern, logic, at systems. Sa edad na seven, lumipat ang pamilya sa Estados Unidos, sa estado ng Maryland kung saan siya lumaki. Sa elementarya, mas gusto ni Pierre ang magtinkering sa computer kaysa makipaglaro sa labas. Habang ang iba ay naglalaro ng baseball, siya naman ay nag-i-eksperimento sa Apple two computer ng kanyang paaralan. Noon pa man, nakita na ng kanyang mga guro ang kakaibang pagkahilig niya sa problem solving, hindi lang para makakuha ng sagot, kundi para maunawaan kung paano gumagana ang mga bagay. Cinematic pause. Pagsapit ng kolehiyo, pumasok siya sa Tufts University kung saan nag-aral siya ng computer science. Hindi siya ang tipikal na estudyanteng geek. Tahimik siya, oo, pero may kakaibang sense of purpose. Nang tanungin siya minsan kung bakit siya interesado sa programming, ang sagot niya ay simple ngunit malalim. Because computers obey logic. They're fair. They don't discriminate. They just work, if you understand them. At doon nagsimula ang isang prinsipyo na magtutulak sa kanya sa hinaharap, ang paghahanap ng fairness sa digital na mundo man o sa lipunan. Pagkatapos ng kolehiyo noong nineteen eighty-eight, nagsimula siyang magtrabaho bilang programmer para sa Claris, isang subsidiary ng Apple. Doon niya napagmasdan kung paano bumubuo ng software na ginagamit ng milyon-milyong tao. Ngunit sa likod ng kanyang tagumpay bilang software engineer, may kumikislap na ideya sa kanyang isipan. Paano kung ang internet ay hindi lang lugar para sa impormasyon, kundi lugar din para sa tiwala? Noong nineteen ninety-five, habang ang karamihan ay ginagamit ang internet para lamang magbasa ng balita o mag-email, si Pierre ay may kakaibang proyekto. Habang nakaupo sa kanyang maliit na apartment sa San Jose, California, nagsimula siyang gumawa ng isang website, isang online marketplace kung saan maaaring magbenta at bumili ang mga tao ng kahit anong bagay. Hindi siya humingi ng puhunan. Wala siyang malaking kumpanya.
Ang mayroon lamang siya ay laptop, coding skills, at isang simpleng inspirasyon, ang kanyang fiancé na si Pamela Kerr. Ayon sa alamat, gusto ni Pamela bumili at magbenta ng Pez dispensers, yaong maliit na lalagyan ng candy na collectible. Ngunit wala siyang mahanap na lugar sa internet para sa mga kapwa collector. Kaya sinabi ni Pierre, "Why not make one?" At doon, sa loob ng ilang gabi ng walang tulog na pag-code, isinilang ang Auction Web, ang unang bersyon ng eBay. Transition sound, keyboard typing, internet modem, sound effect. Sa unang tingin, simpleng website lang ito. Isang lugar kung saan maaaring maglagay ng item, maglagay ng presyo, at magbid ang mga interesado. Ngunit ang tunay na pagbabago ay hindi sa teknolohiya mismo, kundi sa konsepto ng tiwala. Ang bawat transaksyon ay may kasamang feedback. Bawat seller at buyer ay may rating, isang simpleng mekanismo ng reputasyon na magpapasya kung mapagkakatiwalaan sila o hindi. At iyon ang naging magic ng eBay. Walang opisyal na tagapamagitan. Walang malaking kumpanya na nagdidikta ng presyo. Ang kontrol ay nasa mga tao. At iyon, sa esensya, ang demokratikong pananaw ni Omidyar. Habang lumalaki ang auction web, hindi inaasahan ni Pierre ang bilis ng paglago. Mula sa ilang dosenang users, naging libo-libo. Isang araw, napansin niya na ang kanyang maliit na website ay gumagamit na ng sobrang bandwidth. Kailangan na niyang magbayad ng malaking halaga sa internet provider, kaya nagpasya siyang maglagay ng maliit na fee sa bawat transaksyon, at doon nagsimulang kumita ang site. Noong Setyembre nineteen ninety-seven, opisyal niyang pinalitan ang pangalan mula Auction Web tungo sa eBay, mula sa pangalan ng kanyang consulting firm na Echo Bay. Pause, music swell. At sa loob lamang ng ilang taon, ang maliit na proyekto ni Pierre ay naging multi-billion dollar company. Higit pa sa pera, si Omidyar ay may mas malalim na layunin. Sa bawat speech niya, palagi niyang binabanggit ang parehong prinsipyo, people are basically good. Para sa kanya, ang eBay ay eksperimento sa human nature. Kung bibigyan mo ng tamang platform ang mga tao, ng pagkakataong maging tapat at patas, gagawin nila ito. At sa panahong iyon, sa gitna ng takot at duda sa internet, si Omidyar ay isa sa iilang naniniwala na ang trust ay pwedeng mabuo online. Hindi kailangang kilala mo ang tao, sapat na ang sistema ng feedback at transparency. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, naging simbolo ang eBay ng online entrepreneurship. Ang mga ordinaryong tao ay naging negosyante. May mga nanay na nagbebenta ng mga laruan ng kanilang anak, mga collector na nagbebenta ng rare items, at mga taong kumikita ng malaki nang hindi umaalis sa bahay. eBay became a new kind of economy, the people's marketplace. Ngunit sa bawat tagumpay, may kasamang hamon. Habang lumalaki ang kumpanya, nagsimula rin ang mga scam, fake listings, at disputes. Kailangan ng regulasyon, kailangan ng mas mahigpit na sistema. Dito nagpakita ng kababaang loob si Omidyar. Hindi siya diktador sa loob ng kumpanya. Sa halip, ipinasa niya ang pamumuno sa mga propesyonal na C E O upang mas mapalago ang negosyo habang siya ay tumutok sa mas malalim na layunin, philanthropy at social innovation. Noong early two thousands, itinatag niya ang Omidyar Network, isang organisasyong layuning tulungan ang mga startup, non-profit, at mga proyektong may social impact.
Naniniwala siya na ang negosyo at kabutihan ay pwedeng magsanib. Ang kanyang paniniwala: kapag binigyan mo ng kakayahan ang tao, sa impormasyon, sa pagkakataon, sa tiwala, kaya nilang baguhin ang sarili nilang buhay. Hindi siya tumigil sa pagiging programmer, naging visionary siya, at sa katahimikan patuloy niyang binabago ang mundo. Soft orchestral background, reflective tone. Habang ang Silicon Valley ay abala sa pagbuo ng mga algorithm at apps na kumikita sa advertising, si Pierre ay nagtanong ng mas malalim. Anong halaga ng teknolohiya kung hindi nito napapabuti ang lipunan? Sa mga sumunod na taon, namuhunan siya sa mga proyektong nagtataguyod ng media transparency, digital rights, at civil liberties. Isa sa mga kilala niyang proyekto ay ang First Look Media, kung saan sinuportahan niya ang mga mamamahayag tulad nina Glenn Greenwald na nagsiwalat ng mga isyong may kinalaman sa surveillance at kalayaan. Para kay Omidyar, ang tunay na yaman ay hindi pera, kundi kalayaan at tiwala. Music Transition, Hopeful Crescendo. Ngayon, mahigit dalawang dekada na ang nakalipas mula nang ipanganak ang eBay. Ang ideya ni Pierre ay naging pundasyon ng mga modernong platform tulad ng Facebook Marketplace, Shopee, at Amazon Sellers. Ang konsepto ng peer-to-peer trust ay naging haligi ng modern digital economy. Ngunit bihira nating marinig ang kanyang pangalan. Tahimik siya, simple, wala siyang mansyon na ipinapakita, walang social media empire, ngunit sa katahimikan niya, naroon ang kapangyarihang mas matindi kaysa kayamanan, ang legacy ng tiwala. Voice softens, reflective closing. Ang kwento ni Pierre Omidyar ay paalala na minsan, ang pinakamalalaking rebolusyon ay nagsisimula sa pinakamaliit na ideya, sa isang taong naniniwala sa kabutihan ng kapwa. Hindi mo kailangang maging tanyag para baguhin ang mundo. Minsan, sapat na ang isang laptop, isang linya ng code, at isang pusong naniniwala na ang tao ay likas na mabuti. At sa dulo ng lahat, sa pagitan ng mga click, bid at digital feedback, naroon ang simpleng katotohanan na sa likod ng bawat transaksyon online may isang taong nagtitiwala. At ang tiwalang iyon, iyon ang tunay na imbensyon ni Pierre Omidyar. Music fades out with sound of typing keys slowly fading into silence.